Hi guys! For today's video guys, nag-date kami ni Mr. dito sa landing site. Minsan na lang kasi kami makapasyal kasi sobrang busy sa mga gawain. Busy-busy siya sa pamamasada at ako naman ay busy-busy sa mga trabaho dito sa bahay namin. Kaya nag-ano kami ngayon, nagpasyal-pasyal kami kahit sandali. Kailangan kasing bigyan ng time kahit sandali lang na mag-date-date ba ang mga kahit mag-asawa na, kailangan pa rin ng time na mag-usap sa mga bagay-bagay kasi palaging busy kaming dalawa sa mga gawain. Dahil meron kaming naiwan na yung panganay ko doon sa bahay, nagbantay sa mga yung bunso. Kaya nakaalis ako ngayon. Nakasama ako dito sa pagpasyal-pasyal guys. Dito sa lugar na to na masada rin ang aking mister dito sa Dapitan. Bising-busy siya buong araw sa pamamasada at paghatid kuha ng mga anak namin. Kaya nag-ano kami ng time ngayon na magpasyal-pasyal kasi bibili kami ng ulam. Bibili kami ng ulam mamaya pag matapos namin dito magpahangin sa landing site guys. Maraming papasyal dito sa landing site. Masarap kasi ang hangin dito tapos ang gandang pagmasdan ng karagatan. Dito pala sa landing site na to guys, dumaong yung bangka ni Dr. Jose Rizal nung pagpunta niya dito sa Dapitan City. Merong bahay yan si Dr. Jose Rizal doon sa Rizal Park. Ayan guys. Hapon na guys. Nagpahangin lang kami. Tapos nag-usap-usap. Kailangan talaga guys na bigyan ng time ng mag-asawa ang pag-usap-usap ba, yung kung may mga plano sa buhay. Importante talaga yan sa mag-asawa, wag yung palaging busy. Ayan guys, kahit busy ay bigyan pa rin ng time. Kahit sandali lang. Maraming tumambay dito pag sa gabi. Malamig kasi ang hangin dito guys. Tsaka ang gandang pagmasdan ng paligid. Ayan. Pagkatapos nito guys ay pupunta kami doon sa City Hall.
Maganda din doon sa City Hall mag tumambay. Kasi malamig din ang hangin doon guys. Mainit kasi sa araw, maganda pag sa gabi mag tumambay sa kagaya nitong lugar na to. Sobrang init ng panahon ngayon guys. Ayan, ang ganda ng lugar na to. Maraming mga magagandang lugar talaga guys ang Dapitan City. May mga barangay pa na hindi namin napuntahan kasi sobrang busy at saka yung sasakyan ba. Hindi kasi pwede yung tricycle sa mga bundok-bundok na areas. Kailangan talaga ng motorcycle. At saka yung bao-bao. Yung bao-bao guys. Kasi pag umulan at mainit na panahon ay okay lang ang bao-bao sa sasakyan kasi hindi ka mabasa, hindi ka mainitan. Yan guys. Pero kahit dito lang, malapit lang ito sa aming bahay guys. Siguro mga 5 minutes lang ito. 5 minutes lang ang biyahe. Maraming magandang pupuntahan dito sa lugar na Dapitan City. Maraming papasyal dito guys, lalo na dyan sa Dakak. Hindi pa kami nakapunta dyan sa Dakak. Maganda daw dyan pero hindi kami nakapunta. Kailangan kasi pag malaki-laki ang budget. Ayan, marami dito mga magandang pasyalan katulad ng Fantasyland. Pero dito lang muna kami guys. Mga papasyalan na may interest ba. Pero sa ano, sa Fantasyland dito guys, wala namang bayad dito. Walang bayad. Kung hindi ka mag-rides, meron sila dito mga ano rides at saka yung mga horror house, ganun. Marami din mga pagkain kung magugutom sa pagpasyal at saka yung mga para sa mga bata, yung sasakyan na para ma-enjoy ang mga bata, ano tawag doon? Yung parang Ferris wheel. Basta ganun guys. Ayan, nandito na kami sa City Hall. City Hall ng Dapitan. Ang gandang pagmasdan ng kulay ng City Hall namin dito guys. Merong iba't ibang kulay. Ayan oh, papalit-palit yung kulay ng City Hall namin dito. Ang gandang pagmasdan, nakaka-relax.
Pahangin lang kami sandali guys. Kasi pagdating sa bahay, ay maghanda pa ng hapunan. Ayan, nag-date lang kami dito guys. Ang sarap talaga dito magpasyal-pasyal kasi marami dito mga street foods. Maraming papasyal dito kasi maraming kang mabibili dito. Merong balot. At saka yung mga fishball. Ayan, mga quick-quick. Ang lamig talaga ng hangin pag malapit sa dalampasigan guys. Nakaka-relax. Mas maganda pag papasyal ng mga 6 p.m. ganun. Kasi pag sa araw ka papasyal, sobrang init talaga. Ayan, bibili muna kami ng tempura dito guys, bago kami uuwi. Ayan, kahit maliit ang budget, importante ay masaya naman sa pagpasyal guys. Ay, hindi naman ako masyadong mahilig sa mga ganitong pagkain guys, pero nagugutom ako. Mas okay pa ng mga ganito kaysa balot. Ang balot talaga ay ayaw ko, hindi ko talaga kayang kumain sa edad ko na ngayon. Tatanda na ako pero hindi ko talaga. Tinatry ko naman na kumain ng balot pero hindi ko talaga type yung ano, yung amoy. Sa amoy pa lang. Yung mister ko ay matakaw yan sa balot pero ako ayoko. Ayan, malapit na kami umuwi guys. Pintuhan lang ng sandali.
Ayun, uwi na kami guys kasi bibili pa kami ng ulam. Pagdating ng bahay ay magluluto pa ako. Makabili ako ngayon ng isda o anong mapili ko sa pang-ulam sa gabi. Ang daming nagtinda dito. Salamat sa inyong panonood, guys. God bless everyone. Maraming maraming salamat.